Dito ay gustong-gusto ng mga alaga naming baboy itong feeds na minimix namin at isa sa pinakamahalaga itong ating halo na King's Vita Plus Animal Feed Supplement.
Itong minimix namin ngayon, ito yung magsisilbing pampasarap doon sa mga natural na pagkain na binibigay natin katulad ng mga kangkong, kamote, kasaba, katawan ng saging, madre de agua at iba pang mga tinatanim namin na siyang naibibigay sa mga alaga. Ito ay kaunti lamang, aabot lamang ito sa tatlong sako, pero ito naman ay dadami na lalo kapag ka pinaghalo-halo na natin kasama yung mga natural na pagkain. Pero dahil ito yung medyo nagtatagal, itong mga ganitong klaseng pinagmimix natin ngayon, so po pwede itong isako. Pero yung mga natural na pagkain na nakukuha natin, everyday kami nangunguha noon, sabay hinahalo namin dito.
Yung nauna naming nilagay ay darak. No, actually, mas maraming darak sana kami ilalagay dito, kaya lang naubusan. No, wala nang nabiling darak doon sa aming binibilhan. Kaya ito na lamang yung aming nailagay. Tapos hinaluan din natin ito. Itong isang sako naman na starter na feeds. No, starter feeds ang aming piniling ihalo, imbis na pang breed na feeds. Dahil itong starter feeds, ito yung mas siksik pa rin sa nutrients. Eh, dahil nga pinaghalo-halo natin yan, hinaluan pa natin ng iba pang mga mixture, hindi tayo naka-pure feeds. So sa amin, no, sa amin lamang paraan dito ay starter feeds ang ating uh, isinama dito sa darak at itong ating yellow corn naman ngayon. Bali tatlong mixture ito, darak, uh, starter feeds at itong yellow corn.
No.
Tapos meron naman tayong ihalo dito itong ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement para masiksik yung nutrients na kailangan ng mga alaga natin. Yung darak nating naihalo ay nasa halagang six hundred pesos lang yon. Tapos yung feeds naman ay nasa one thousand nine hundred pesos. Habang itong mais naman ay halagang one thousand pesos.
Tapos
Naghalo tayo nitong uh, tatlong uh, King's Vita Plus sa halagang tig eighty pesos ang bawat isa. So halos nasa four thousand pesos itong pinagmimix namin. Actually, kulang pa din ito sa isang buwan para dun sa limang inahing baboy namin. Kaya ang ginagawa lamang namin dito ay uh, mas maraming mga natural na pagkain. At ito naman, pagkakasyahin na lamang namin ito sa loob ng isang buwan. Uh, kaya ito matatawag namin na ulam nila ito, habang yung mga natural na pagkain na nakukuha namin katulad ng Madre de Agua na napakataas din sa protina, no, yung mga kangkong at uh, marami pa yung mga azola po pwede rin nating ihalo dito. Ganun din yung mga gabi, kamote, mga nilulutong gabi, yung kasaba.
B.
Uh, minsan ay binibigyan namin ng kasaba yung mga alaga naming hilaw, inilagay namin doon sa loob, kinakain nila yon.
In.
Pagkatapos naman ay ito naman yung ipapahigop natin, lalagyan namin ng sabaw. So yun yung minsan na ginagawa din natin pagdating sa pagpapakain ng mga alagang baboy.
So. Pag.
Doon sa kasaba, yung mga hilaw ng kasaba, madalas kasi ang mga baboy natin ayaw nilang kainin yung balat.
Doon.
So ang ginagawa nila, binabalatan muna yon. Magaling din naman magbalat yung ngipin ng baboy. No, tapos bago nila kainin yung pinakalaman, minsan naman pagka nakain nila yon, pinipili, magaling mamili yung kanilang bibig na ilalabas nila yung mga balat ng kasaba. So ganun yung ating mga baboy. Pero minsan lang natin binibigyan ng hilaw ng kasaba. Maigi pa rin na lutuin din natin para mas safe yung mga alaga natin, lalo na sa mga inahing baboy na buntis. So yun yung ating uh, kaparaanan din dito.
Tis. No.
Tapos iba naman, minsan yung kangkong pwede natin direktang ibigay doon, tapos papahigop natin itong uh, ganito, ilagay natin sa uh, kanilang inuman, tapos lagyan natin tubig to. So yun yung isa sa aming ginagawa. Tapos minsan naman yung gabi na niluluto, doon naman ay hinahalo na ito.
No.
No, sabay uh, kinakain ng mga alaga. Mga kangkong o mga dahon ng kamuting baging or kamuting bagon, no, dito sa Bisaya. Uh, yun naman ay aming uh, pwede ring i-chop yun.
No, chinachop natin. At sa Madre de Agua din, chinachop natin. Tapos hinahalo natin to. So mas marami yung mga natural na pagkain. Minsan isang balde na malaki noon. Tapos hinaluan natin ito ng tatlong kilo. Tapos yun na yung kinakain ng mga alaga natin. Umaga at hapon kami nagpapakain sa mga alaga naming baboy. So dito sa amin, kahit na ganito yung mixture namin, ay ayos na ayos lalo dun sa mga alaga namin since free range naman sila. Nabukod pa dun sa mga kinukuha naming natural na pagkain dito sa ating hinahalo, ay sila din ay nagbubungkal ng mga lupain dun sa loob ng kanilang free range area at kumakain sila ng mga damo din doon na existing na nasa loob ng kanilang free range area. Actually, yung free range area namin dati ay taniman yun ng kasaba na sa ngayon naubos na yung kasaba, no, nakain na nilang lahat.
No.
Tapos yun naman yung mga damo ngayon doon na tumutubo, yun ay kinakain din nila. Itong mixture namin ngayon sa halagang almost four thousand pesos since kaunti pa lamang ito. So yun ang ating gagawin, no? Dadamihan natin ng mga natural na pagkain. At sa sunod naman, kapag sa panahon na medyo kapos kami doon sa mga pananim na, halimbawa paubos na yung kasaba at uh, yung mga pananim na iba ay hindi pa masyadong lumalaki. So ang ginagawa naman namin doon ay mas marami naman ganito. No? Siguro mag-invest tayo ng mas marami pa na darak, haluan natin mas maraming darak para more on ganito naman yung papakain natin. No, yun yung aming paraan lamang din dito sa bukid. No, so para naman doon sa mga nauna namin ginagawa sa existing naming uh, pamamaraan sa pagpapakain sa kanila ng ganito, ay ayos na ayos din naman yung paglaki ng mga alaga naming baboy. So talagang maganda rin yung uh, pagkabilog nila, no? Okay na okay din, malakas silang kumain. So based na rin yun sa aming naging experience sa pagbibigay ng mga ganitong klaseng pagkain sa mga alaga namin. Dito sa yellow corn, buong yellow corn ito, inaalala namin dati dahil ngay buo ito, no, medyo matigas.
Pero
Kapag naman binibigay namin sa baboy, abay binabalik-balikan nila. Kapag nga itan- tinatabi pa namin ito doon sa mga kangkong, sa kasaba, mas gusto nilang puntahan itong mga yellow corn, mas gusto nilang kainin. Ibig sabihin, kahit na matigas ito, ay kayang-kaya nilang kainin ito.
no.
Dahil nga itong yellow corn, no, talagang maganda rin ito sa mga alaga natin, no, sa mga baboy, mga manok nga, eh nangingitlog yung mga manok namin dahil dito sa yellow corn.
Mm, sa mga
No, itong mixture pala natin, pupwede rin to sa mga free range nating alagang manok. Pero dahil nga maraming dara, kailangan ito ay basain, no, bago ibigay sa mga alagang manok, mga pabo.
no.
So ito rin yung ating uh, pwedeng gamitin. No, pero sa ngayon, dahil nga marami pa tayong mais, may mais tayong nakahiwalay, no, so mais pa lamang din ang aming binibigay. No, pero kapag ka kailangan na namin bigyan ito, ay pupwede rin ito na napakaganda rin sa iba nating mga alaga dito. Doon naman sa mga baboy na hindi free range, no, halimbawa nakatali or nasa loob ng piggery, no, para sa akin pwede rin ito, lalo na sa mga inahing baboy, no, kasi ito'y maraming darak, no, may mais, tas merong uh, feeds, no, maganda rin ito doon. Kasi dati pa nga lang, no, si mama may mga alaga siyang baboy nakatali, tapos pinapakain niya ng kangkong, tapos yun pa'y hinaluan ng mga natural na pagkain. Halimbawa yung mga niyog, dahil dito sa amin napakalawak ng mga niyog dito. So may mga reject na mga niyog na nangalaglag, yung hindi nakukopras, yung mga sinisira ng daga, yun ay naidadagdag din na pagkain ng mga alagang baboy, no, kasama itong darak. Lalo pa itong ating mixture na meron ng mais, meron pang konting feeds na starter, no, na mas okay ito, mas gustong gusto ng mga baboy, mas talagang may mga nutrients pa ito dahil hinaluan pa natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So napakaganda nito para sa mga alaga din natin. So dito nga sa experience namin, sa naobserbahan na rin natin ay talagang maayos, no, okay na okay sa mga alaga. Marami nga rin ang Problema pagdating sa pagkain ng mga alaga dahil nga sa mahal ng feeds. So dito sa amin, since ang pinakakabuhayan namin ay itong pag-aalaga ng hayop, pag-aalaga ng mga baboy, manok, at iba pang alaga dito sa silong namin. So kailangan talaga hanapan namin ng paraan, hanapan namin ng pupwede naming gawin para naman hindi kami mapapagastos ng malaki or talagang tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-aalaga, masustain natin sa paggamit natin ng mga available na ng mga resources dito sa lugar namin, no, katulad ng mga tinatanim natin. So ang ginagawa lamang natin dito, habang tayo ay nag-aalaga ng hayop, dahan-dahan rin yung ating pagtatanim, nagpaparami tayo. Katulad nitong mais na hinalo natin dito, pupwede natin itong maitanim. Ganon din dito sa mga palay, no, dito sa lugar namin, since maraming palayan. So isa rin sa aming ginagawa dito ay namimili kami ng palay, binibenta yung bigas. Ngayon lang nagkakataon na hindi na tag-ani, so wala tayong choice kundi bumili ng darak, no? Pero kapag kapanahon ng tag-ani, yun, nakakabili tayo ng mga palay, tapos yung bigas pangkonsumo, pangbenta, tapos itong darak naman ay nagagamit natin na bilang pampakain dito sa mga alaga. No, napakalaking bagay na kailangan gawa natin ng paraan, ng solusyon kung ano yung nagiging problema natin sa ating uh, pag-aalaga ng hayop. Ah, dito sa amin, ang nagiging aming uh, challenge ay yung pagbili, no? Dahil kapag ka pure feeds ang aming binibigay sa alaga ay medyo pahirapan, din namin kaya. Kaya ang ginagawa namin, ah, ganito na lamang, nagmi-mix kami nitong mga natural na pagkain para sa mga alaga natin, ah, kasama itong ating darak, mais feeds at ah, hinahaluan natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement.